So yan mga katunay, no? Oras sa buong Pilipinas, alas do, alauna twenty-five. So ito po yung oras ng ating arrival dito sa bahagi po ng Luneta Park. So yan mga katunay, we are approaching to walk going to the zero kilometers. So forty provinces that we all already visited. Thank you very much for receiving my courtesy visit. And right now, I am turning back, no? I went to Manila again. So see you, City Hall ng Manila. Dahil makikipag-ugnayan po tayo para sa ating voluntary initiative sacrifice travel effort for the passage of Anti-Elderly Abuse Act. So yan mga katunay, patuloy sa pagwagayway ang sumisimbolo sa ating kalayaan. Happy Independence Day mga katunay. Malapit na June twelve. Atin na naman po itong uh, samahan, makiisa at makilahok po tayo sa paggunita ng kabayanihan ng mga Pilipinong nagbuwis ng buhay para sa ating kasarinlan. Ang ating mga S K, sinaunang kabataan na nagpakamatay para sa ating bansang Pilipinas. So yan mga katunay, no, medyo ha, hindi hindi ko ma-kwan yung excitement, no, dahil nakarating na ulit tayo dito sa Metro Manila. Akalain nyo yon, sa two years and four months nating paglilibot sa buong Pilipinas, tatlong beses na tayong yumapak, no, o dumaong. Tatlong beses na tayo nag-stop over dito sa zero kilometers. Ito po yung pangatlo, no? Pangatlong beses na tayo ay gagawa ng courtesy picture, no, as a commendation of our arrival here in the N C R, National Capital Region. So kung meron ng kalesa, hindi magpapatalo ang Pinoy. Meron tayong tatag, lakas ng loob, tiwala sa taas mga katunay. So yan mga katunay, tignan natin kung sisitahin ba tayo ulit, no? Kasi nung una nating lapag dito, well, bawal nga talaga. Kasi tatlong gulong na pagkakamalan tayong vendor. Pero sa ngayon mga katunay, hindi naman tayo nagtitinda eh. Pinagpapawisan na nga lang tayo sa paglilibot sa buong Pilipinas at sa kasalukuyan, tanaw na ulit natin ang sumisimbolo sa ating kalayaan, patuloy sa pagwagayway ang ating watawat ng Republika ng Pilipinas. So ayan mga katunay, nandito na tayo sa zero kilometers at nandito na din po tayo sa ating orasan. Ayan po si Doctor Jose Rizal. So ayan mga katunay, stand by and stay tuned. Let's go! Ayun, mauna na yung bike ko. Paalam, ingat sa biyahe. Mauna ka na sa Bukidnon. Charot lang. Ayan, paparada yan ng kusa dito sa zero kilometer. Ayan, lakas ng loob, tibay ng Pinoy mga katunay. Nagpapawisan tayo, so stand by and stay tuned.